Kung good vibes ang hanap mo, dito ka na sa sigurado. Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan ng pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang basta good news, kundi the better news. Mula Lunes hanggang Biyernes, alauna ng tanghali sa D Z R H T V.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang sulok ka man ng bansa, kasama ka sa aming misyon na ibahagi ang good news. Sa programang hindi lang basta balita ang hatid, kundi mga kwentong puno ng pag-asa, inspirasyon at mahalagang kaalaman. Live sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako po si Angelica Cosme at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating The Better News ngayong araw, libreng legal aid hakbang sa pagpapalakas ng labor protection ng DOLE. Lungsod ng Quezon at Dumaguete napabilang sa Creative Cities Network ng UNESCO. Mga empleyado ng pamahalaan maagang matatanggap ang year-end bonus ngayong buwan ayon sa D B M. Higit anim na pung bilyong pisong pondo posibleng matipid ng gobyerno sa cost-cutting effort ng D P W H. Limangput limang taong gulang na Pinoy mountaineer nagtala ng Guinness World Records sa paglakad mula Ilocos hanggang Sarangani. Higit sampung kalabaw para sa pagpapalakas ng dairy production ibinahagi sa D A R beneficiaries ng Batac, Ilocos Norte. Transcend Project ng Pilipinas at Germany ipagpapatuloy kontra sa problema ng climate change. At sa balitang sports, pagkakabuo ng National Sports Tourism Committee pinuri ng P S C. At sa mundo naman ng showbiz, Kendra Kramer wagi ng walong medalya sa swimming competition na ginanap sa Bangkok, Thailand. Sa ating unang Better News ngayong araw, mas pinalalakas pa ng Department of Labor and Employment o DOLE ang kanilang hakbang na masigurong proteksyon ng bawat manggagawa sa bansa. Ito po ay sa tulong ng pagbibigay ng libreng legal aid para sa mga manggagawang may hinaharap na suliranin sa kanilang trabaho. Ang iba pang detalye sa report ni Rose Babiera.
Nagsasagawa ng libreng legal na tulong ang Department of Labor and Employment o DOLE para sa mga manggagawa sa bansa na nahaharap sa mga problemang may kinalaman sa kanilang trabaho. Ito ay sa bisa ng mas pinalakas na Public Assistance and Complaints Unit o P A C U ng DOLE, kung saan isinusulong ang karapatan at proteksyon ng mga manggagawa sa buong bansa. Sa pinakahuling ulat noong Setyembre, umabot na sa one hundred ninety-one na kliyente ang natulungan ng P A C U, kung saan kabilang dito ang labing-anim na persons with disabilities at dalawampu't Tatlo na senior citizens na karamihan ay mula sa Metro Manila. Ilan sa mga karaniwang isinasangguni sa kanila ay may kinalaman sa money claims, pag-terminate ng employment, issues sa management at mga social welfare benefits. Kabilang din dito ang usapin ng separation pay, pasahod at mga hindi otorisadong deduction sa kanilang payslip. Samantala, ang P A C U ng DOLE ay binubuo ng grupo ng mga abogado na nagbibigay ng libreng legal assistance para sa mga empleyado bilang pangunahing abenidad ng proteksyon sa paggawa. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, dalawang syudad naman sa bansa ang napabilang sa listahan ng UNESCO Creative Cities Network ngayong taon. Ang Quezon City at Dumaguete City po ay kabilang sa fifty-eight new members ng U C C N na kumikilala sa hakbang ng lungsod na gawing sentro ang creativity sa pagsulong ng progreso at kaunlaran. The Better News ni Dustin Bayo.
Opisyal na dinunsyo ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO ang pagkakabilang ng lungsod ng Quezon at Dumaguete sa lista ng Creative Cities Network o C C N. Kabilang ang dalawang lungsod sa fifty-eight na syudad sa buong mundo na bagong dagdag sa naturang global network kung saan kinikilalang commitment ng mga lungsod sa kanilang paggamit ng kultura at malikhaing sining sa pagsulong ng urban planning. Kinilala ang Quezon City bilang Creative City of Film habang Creative City of Literature naman ang Dumaguete City. Dahil dito, limang syudad na sa bansa ang kabilang sa kabuang four hundred eight cities ng C C N mula sa higit isang daang bansa. Naunang mapabilang dito ang Cebu City, Iloilo City at Baguio City. Samantala, nagpasalamat naman si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa naturang pagkilala kasunod din ito ng pagkilala rin sa lungsod bilang isa sa mga pilot city ng UNESCO para sa Media and Information Literacy Cities sa Asia Pacific Region. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maagang pamasko naman po para sa mga kawani ng gobyerno dahil ibibigay na sa unang payroll ngayong buwan ang inyong year-end bonus. Ayon po sa anunsyo ng palasyo, bukod sa bonus na katumbas ng one-month basic pay ay makatatanggap din ng five thousand peso cash gift ang bawat civilian government workers at uniformed personnel sa bansa. Ang iba pang detalye sa report ni Robbie Manuel.
Maagang mararamdaman ng mga kawani ng gobyerno ang Pasko matapos i-anunsyo ng Malacanang na ipamamahagi na ngayong Nobyembre ang kanilang year-end bonus at five thousand pesos na cash gift. Sa anunsyo ni Palace President Officer Claire Castro, matatanggap ng mga empleyado ang naturang benepisyo sa unang payroll period ng buwan.
Aniya, umabot sa mahigit sixty-three billion pesos ang inilaan ng Department of Budget and Management o D B M para sa year-end bonus ng mga civilian at uniform personnel, habang nine point two four billion pesos naman ang inilaan para sa cash gift ng halos dalawang milyong government workers sa buong bansa. Nabatid naman na ang year-end bonus ay katumbas ng isang buwang basic pay ng bawat empleyado at ang cash gift naman ay taunang ibinibigay bilang pagkilala sa pagsisikap at dedikasyon ng mga kawani ng gobyerno. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, tuloy-tuloy naman ang kampanya ni D P W H Secretary Vince Dizon para linisin mula sa anumang bahid ng korupsyon ang Department of Public Works and Highways. Kabilang po rito ang ipinagmamalaki ng kalihim na major reform para ibaba at standardize ang presyo ng construction materials, habang na posibleng makapagtipid ng higit sixty billion pesos. Mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Inanunsyo ni Public Works Secretary Vince Dizon ang tinawag nitong single biggest reform sa D P W H, isang hakbang para tuldukan ng overpricing at nauungkat na korupsyon sa ahensya. Sa isang press conference, sinabi ni Dizon na nais niyang ibaba ang presyuhan sa D P W H, partikular ang pag-standardize sa presyo ng mga pangunahing construction materials gaya ng semento, aspalto, steel sheet piles, graba, gayon din ang reinforcing steel bars. Makatitipid anya ang ahensya na aabot sa sixty billion pesos sa twenty twenty-six national budget, halagang katumbas na ng higit isang libong kilometro ng kalsada at aspalto sa buong bansa. Ito'y matapos matuklasan ng malayong pagkakaiba sa presyo ng mga ito sa merkado kung ikukumpara sa project expenses ng D P W H. Alinsunod din anya ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na baguhin ang sistema ng D P W H upang mapigilan ang korupsyon. Nagbigay pa ito ng halimbawa sa Region four B kung saan pumapalo sa twenty-three thousand ang kada metriko tonelada ng aspalto, bagay na kaya naman daw ibaba sa anim na libong piso. Pinag-aaralan na rin ng ahensya ang mga legal liabilities laban sa mga masasangkot sa issue ng overpricing. Samantala, kumpiyansa naman si Dizon na maraming magpapasko sa kulungan kaugnay ng mga kasong isasampa sa mga sangkot sa flood control scandal. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, naitala naman ng isang singkwenta y singko anyos na Pinoy mountaineer ang Guinness World Records bilang pinakamabilis na taong nakalakad mula sa Pagudpud, Ilocos Norte hanggang Sarangani. Tinapos nito ang three thousand one hundred seventy-seven kilometer na paglalakbay sa loob lamang ng isang daan apatnapu't pitong araw o katumbas ng halos limang buwan. Ang advokasya po sa likod ng naturang world record, ihahatid ni Willie Borja.
Naitala ng fifty-five-year-old na mountaineer na si Lito de Viterbo ang Guinness World Record bilang pinakamabilis na taong nakatawid sa buong Pilipinas sa pamamagitan ng paglalakad sa loob ng forty-seven days, isang oras, thirty-nine minutes at fifty-three seconds. Nilakbay ni De Viterbo ang two thousand one hundred seventy-seven kilometer mula Maira-Ira Point sa Pagudpud, Ilocos Norte hanggang Tinaca Point sa Glan, Sarangani Province. Sinimulan niya ang paglalakad noong February nine at natapos noong July six. Bitbit lamang ang tatlong pares ng sapatos, tatlong set ng damit, tatlong G P S trackers at isang reusable water jug nang walang ginagamit na plastic water bottle. Ayon kay De Viterbo, higit pa sa pangarap na magkaroon ng record ang kanyang layunin. Ginawa niya ito bilang bahagi ng kanyang Leave No Trace advocacy na nagtataguyod ng pangangalaga sa kalikasan at tamang pamamahala ng basura. Ginamit niya ang sarili niyang lalagyan ng tubig na kanyang pinupuno sa mga kainan, hotel at tindahan upang hindi bumili ng bottled water. Tiniyak din niyang walang basurang maiiwan sa mga bayan ang lungsod na kanyang dadaanan. Tuwing araw ng pahinga, nagsasagawa si De Viterbo ng mga Leave No Trace workshop sa tulong ng mga lokal na pamahalaan at mga kapwa mountaineer. Bago simulan ng paglalakbay, halos isang taon niyang pinagplanuhan ang ruta, mga matutuluyan at nagsasagawa ng pagsasanay sa Marinduque, Siquijor, Sibuyan Island at Singapore. Ayon sa kanya, ang pinakamahirap na bahagi ng paglalakbay ay hindi ang pisikal na pagod, kundi ang mental na pagsubok. Araw-araw niyang itinatala ang kanyang galaw sa pamamagitan ng mga G P S tracker, mga larawan at sampung minutong video recordings bilang bahagi ng requirement ng Guinness World. Sa kabuuan, nagsumite siya ng forty-five G P S files, one hundred forty-eight videos, one hundred forty-nine journal pages, six hundred twelve witness sheets, at two thousand three hundred twenty na larawan bilang patunay ng kanyang paglalakbay. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, The Better News naman po sa probinsya. Hinandugan ng aabot sa sampung kalabaw ang mga benepisyaryo ng Department of Agrarian Reform o D A R sa Batac, Ilocos Norte. Ang mga kalabaw po ay mula sa Philippine Carabao Center na layong mapalakas ang lokal na produksyon ng probinsya sa gitna ng tumataas na demand. Ang The Better News ni Dustin Bayo.
Isang kooperatiba na binubuo ng Department of Agrarian Reform o D A R beneficiaries ang nakatanggap ng abot sa lagpas sampung kalabaw na layong mapalakas sa lokal na produksyon ng mga dairy product. Natanggap ng Camgida Multipurpose Cooperative ang mga kalabaw na mula sa Philippine Carabao Center o P C C na siyang latest recipient ng kanilang programa na nakatugon sa pagpapalawig ng Carabao Program sa Ilocos Region. Inaasahang makatutulong ang mga kalabaw sa patuloy na pagtaas ng demand ng milk-based products mula sa mga kalabaw at matugunan din ang issue ng malnutrition. Bago naman ito, ay naglunsad naman ng training ang P C C para sa mga benepisyaryo kung saan itinuro ang mga kaalaman at skills sa pamamahala at produksyon ng mga kalabaw. Samantala, kilala bilang isa sa top performing cooperatives ang naturang grupo na kilala rin sa produkto nilang Rice Krispie na ginagamit sa mga school feeding program. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang pinaigting ng Pilipinas at Germany ang pagtutulungan laban sa banta ng lumalalang climate change. Ito po ay sa bisa ng pagpapatuloy ng inilunsad na Transcend Project na layong palakasin ang climate governance, community empowerment at mga hakbang para protektahan ang ecosystem. Ayon pang detalye sa report ni James Galange.
Muli nagkasundo ang Pilipinas at Germany na ipagpatuloy ang nasimulang Transcend Project o yung tinatawag na Transformative Actions for Climate and Ecological Protection and Development. Ito ay isang joint initiative ng dalawang bansa upang palakasin ang climate governance, community empowerment at mga hakbang para protektahan ang mga ecosystem. Sa tulong nito, mas lalong madaling maaksyonan ng dalawang bansa ang mga suliraning nakakaapekto sa ating klima, gaya ng iba't ibang polusyon. Ayon sa Climate Change Commission o C C C, mas kinakailangan ng gawing pangmatagalan ng proyekto at gawing institutional reform para masustain ang epekto nito sa mga komunidad. Sa ganitong paraan, umaasa ang C C C na maengganyo rin ang mga residente na makilahok. Sa isang panayam ng media ng ambassador ng Germany sa Pilipinas, hindi dapat lamang tignan ang climate change bilang isang problema, bagkus maging call to action naman ito sa marami. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa mundo naman ng palakasan, pinuri ng Philippine Sports Commission si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagtatatag ng National Sports Tourism Interagency Committee. Ayon po kay P S C Chairman Patrick Gregorio, magsisilbing daan ito upang mapalago ang sports tourism, makalikha ng trabaho at mapatibay ang posisyon ng bansa bilang isang sports hub sa Asia. Basta sa balitang sports, ihatid yan ni Matchpoint Meli Borja.
Pinuri ng Philippine Sports Commission si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagpapatibay ng Administrative Order Number thirty-eight na lumilikha ng National Sports Tourism Interagency Committee. Sa ilalim ng nasabing kautusan, mandato ng N S T I A C na ikordena at pangunahan ng mga inisyatiba ng pamahalaan para sa pagpapaunlad ng pagsusustena ng sports tourism sa bansa. Pangungunahan ni P S C Chairman Patrick Gregorio ang komite, kasama ang Department of Tourism bilang Vice Chairperson. Kasama rin dito ang mga kinatawan mula sa Department of Interior and Local Government, Department of Budget and Management, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, at Philippine Amusement and Gaming Corporation. Ayon kay Gregorio, ang pagkakabuo ng N S T I A C ay patunay na kahalagahan ng sports sa pagpapalago ng kabataan, turismo at ekonomiya ng bansa. Idiniin din niya na ang sports ay magiging susi sa pag-unlad ng mga rehiyon at paglikha ng mga bagong industriya. Binigyang diin din ni Gregorio na si Pangulong Marcos ay isang aktibong taga-suporta ng mga Pilipinong atleta at naniniwalang ang pag-host ng mga international na sports event ay makatutulong sa pagpapakilala ng Pilipinas sa buong mundo. Kasunod ng matagumpay na pag-host ng bansa sa FIBA Men's Basketball World Cup at F I V B Men's World Championship. Unang mag-host ang Pilipinas ng FIFA Futsal Women's World Cup at Junior World Artistic Gymnastics Championship ngayong buwan. Layunin ng N S I A C na palakasin ang posisyon ng Pilipinas bilang isang premier sports destination sa Asia, maglikha ng trabaho at maghikayat ng investment sa pamamagitan ng sports tourism. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At the better news naman po sa mundo ng showbiz, not just one, not two, not three, but eight. Walong medalya ang nasungkit ng sixteen-year-old daughter ni Cheska at Doug Kramer na si Kendra sa nilahukang swimming competition na ginanap sa Bangkok, Thailand. Ang panibagong achievement ng dalaga sa showbiz report na ito. Panibagong achievement ang nakamit ni Kendra Kramer sa kanyang pagiging swimmer. Ang sixteen-year-old daughter ng former P B A player na si Doug at aktres na si Cheska Kramer, wagi ng walong medalya sa Asia Christian Schools Conference Swimming Competition na ginanap sa Bangkok, Thailand. Dahil dito, worth it aniya ang lahat ng mga sakripisyo ng dalaga mula sa paggising ng maaga for weekend trainings at gym workouts, sabay pa ang kanyang schoolworks. Special mention naman sa kanyang post ang mga coach at syempre ang kanyang parents. Sa post nga ng amang si Doug, very proud ito dahil from zero podium finishes two years ago ay eight out of eight events ang napagtagumpayan ngayon ng panganay. Bukod sa kanyang mommy and daddy, makikitang cheerleaders din ni Kendra ang kanyang mga kapatid na sina Scarlett at Gavin. Sa panibagong tagumpay na ito, mas lalo raw na-inspire ang dalaga. Sa huli, say ni Kendra, I'm just getting started.
At dyan na nagtatapos ang aming paghahatid ng mga balitang siguradong pampagaan ng pakiramdam, pampaganda ng araw at pampasigla ng inyong buhay. Magsama-sama muli tayo bukas para sa panibagong hanay ng mga kwentong hindi lang basta good news kundi the better news. Para naman po sa ating mga viewer online, huwag kalilimutan mag-comment ng inyong feel good stories sapagkat ang maliliit na kwento ngayon maaaring maging malaking inspirasyon bukas. Dahil tandaan, libre lang po ang ngumiti at libre lang ang maniwalang may magagandang balita. Ito ang The Better News. Ako si Angelica Cosme ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.